Hello po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog dyan. Ang oras po dito sa Bahrain is alas siyete po ng gabi. Kami nga po ay naglalakad papunta sa bilihan ng barbecue. Pinaka the best na barbecue na natikman ko dito sa Bahrain. Nandito lang sa likod ng Octave Building ang Ilis Sinangag. Araw-araw ko po talaga ang pagkain dyan kasi lasang Pinas. Pasok na nga kami sa loob. Sama ko nga po dito si Miss Riz. Po ang kanilang paninda, sa murang halaga lang siya, three hundred fils lang ang bawat stick. Mura na siya at lasang Pilipinas. Sila po ang may pinakamurang barbecuehan dito. Masarap na at mura pa. Presyo pang masa po. May po silang mga luto. Din po silang mga silog. Meron din po silang mga juice. Kaya guys, kung hanap po ninyo ay mura at masarap lasang Pilipinas, talang po kayo dito sa Ili Sinangag. Sa likod lang po siya ng Octave Building. Nasa Gudaibiya, one hundred fils nga ang bawat stick. Parang forty-five pesos lang kapag nasa Pilipinas. Mabigat siya kapag nasa Pilipinas na, pero pag dito lang sa Bahrain ay carry lang siya. Mas mura siya kaysa sa iba. At naghanap na nga kami ng maupuan. Lagi nga po palang punuan dito. Bang kumakain kay may nag-aantay na sa labas. Di na lang ngayon medyo hindi masyadong matao kasi Ramadan. Sa labas maraming nakaupo. At andito na nga kami, nag-aantay kami ng aming order. Ate ay isang shuttle lang ang kanilang restaurant, medyo maliit pa. Ayun nga po ay dalawang shuttle na kasi laging siksikan ng mga customers dati. At kahit na nga maluwag na ngayon, punuan pa din lagi. Kaya yung iba ay nagte-take away na lang. At lagi kasing bago ang kanilang inihain. Prepare lang sila ng kayang maubos within that day. Para kinabukasan ay fresh pole ang kanilang lulutuin. Shout out po pala sa may-ari ng restaurant na to. Hi po sa'yo, Ate Neng. Matagal na po akong suki sa resto na to. Marami na rin akong dinala ditong mga kasama at yung iba nga ay pabalik-balik na din dahil nagustuhan din nila ang lasa-lasang Pinas at mura na. Habang kami nga'y nag-aantay ng aming order, syempre, chikahan. Pinag-uusapan ng aming mga buhay. Pinag-uusapan ng buhay ng mga may buhay. Marami pa kasi nga nauna sa aming mag-order kaya medyo natagalan kami ng konti. Dahil sa late na din naman kami pumasok. Gusto ko nga pong magpasalamat sa inyong lahat. Salamat po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, O F W sa Bahrain Vlog. At thank you so much po sa pag-play ng aking mga videos. Nang dahil po sa inyo ay na-monetize na po ang aking YouTube channel. Kaya thank you so much po. Marami na kaming pinag-usapan habang nag-aantay ng aming order. Okay lang naman kasi hindi naman ako ganun kagutom dahil nag-fasting ako. Kakakain ko lang din ng iftar. Dalawang steak ng barbecue at isang rice ay solved na po ang iyong dinner dito. Sa mga busy dyan, walang oras na magluto, mga galing sa trabaho na pagod na, ay pwede na kayong dumaan dito. Meron din silang free delivery within Gudaibiya. Friendly po ang may-ari ng resto na to. Kaya isang tawag lang ninyo ay magde-deliver po sila.
Siyempre, shoutout din po dyan kay Miss Mylene, yung staff na maganda. Aking na-prank noon. Hello sa'yo, May. Manda ka ulit next time dahil ipaprank ulit kita, May. At habang nakaupo nga kami, napag-isipan namin na after namin kumain, maglalakad-lakad muna kami papunta sa isang uh, Filipino bakery. Dahil nga na-miss na namin ang uh, pinapa. Dito ka talaga sa Gudaibiya area, parang nasa Pilipinas ka lang. At na-serve na nga ang aming order. Kaya matikman na namin uli. Naalala ko nga po noon, after ko galing sa trabaho, ay lagi akong nakatambay sa kanto. Merong barbecuehan. Favorite ko kasi yung barbecue. Maraming salamat nga po pala sa inyong lahat. Thank you so much po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, O F W sa Bahrain Vlog. Siyempre, maraming salamat po sa mga nag-play ng aking mga videos. Dahil po sa inyo ay na-monetize na po ang aking YouTube channel. Kaya thank you so much po. Habang kami nga'y nakain, parang feeling mo nasa Pilipinas ka lang. Dahil sa sarap ng kanilang uh, timpla, ang sarap ng barbecue nila. Isaw nga po pala ang aking na-order dyan at sa kasama ko naman na si Miss Riz ay barbecue. First time nga lang niya kumain dito at sabi nga niya parang nasa Pilipinas lang talaga ang lasa. Ang restaurant na to ay malapit nga po pala sa Ukay-Ukay. Sa likod lang banda ng Octave Building. Madadaanan nyo po pag galing kayo sa Ukay-Ukay area papunta ng Almanay Studio. Bago po mag-Almanay Studio ay makikita nyo na ang Ilis Sinangag. Amoy nyo na ang usok sa labas. Ang kanilang mga paninda ay lagi pong fresh. Meron din po silang value meal. Mura din po ang kanilang bulalo dito. one point five lang, may kasama ng kanin. Good for two na kung halos. At ang kanilang mga shake dito tulad ng melon shake, mango shake ay nasa three hundred fils, four hundred fils lang siya. Ang halo-halo naman po nila ay masarap. Nasa six hundred fils lang. Mayroon din po silang daing silog. Nasa murang halaga lang, busog ka na. At dahil nga sa laging siksikan ng mga customers dito, kaya kailangan po ng mahabang pasensya. Dahil first come first serve nga sila dito. Which is tama naman. Dahil sa Filipino restaurant ito, sa gusto nga mag-video kay, sa gustong bumirit, meron din po sila dito. Kung gusto mo pong kumanta, eh, pwedeng pwede po dito. Ito kasi sa Bahrain, halos lahat ng Filipino restaurant ay meron talaga nga video kay. Dahil nga sa kahiligan na ng mga Filipino ang kumanta, kaya halos lahat meron talaga. Para naman sa mga nakatira dyan sa Gudaibiya Banda, Exhibition Uhora, pag wala na kayong time pumunta, pwedeng pwede po kayo magpa-deliver. Free delivery na po siya. Sa mga pagod na galing trabaho, wala nang oras para magluto pa. Meron din po silang araw-araw na luto, yung naka-ready na, yun ay ang value meal nila dito. Nasa seven hundred fils lang, may kasama ng kanin. Sa mga nagmamadali din na papasok ng trabaho na gusto magbaon ng pagkain ay pwedeng pwede po kayo dumaan dito. At kami nga'y nagmamadali na kasi dadaan pa kami ng bakery. Filipino bakery po dito sa Gudaibiya. Meron po dito ng Rock Bakery at meron din pong Goldilocks, pero mas malapit kasi yung Goldilocks sa madadaanan namin kaya doon na lang kami pupunta dahil parang uulan. Medyo umaambon-ambon na siya. Halos hindi mo mamiss ang mga Lutong uh, Pilipino. Lahat ng mga Filipino products ay andito na halos sa mga tindahan. Kahit nga mga frozen foods ay andito na din. At klase ng tinapay na makikita natin sa bakery ay makikita din po natin dito sa Filipino Bakery dahil Filipino din po ang may-ari. Kaya parang nasa Pilipinas lang. Budget lang talaga ang kulang. Kaya hindi natin medyo mamiss ang mga pagkain Filipino. Siyempre, meron pa ding mga luto na halos wala dito at hindi makuha ang timpla dahil na din sa mga ingredients siguro.
Pag na-order nga po pala kayo ng barbecue ay may kasama na pong masarap na suka. Masarap po ang kanilang timpla ng kanilang sausawan. Inubos na nga ng aking kasama. Sabi pa nga niya, parang uh, lasang Pilipinas lang.
At habang nga kami nakaupo dyan, marami nang nag-aantay sa labas kasi wala silang upuan. Kaya minadali na din namin para sila din naman ang uh, susunod sa amin dito na makaupo. Amoy pa lang ng barbecue na niluluto ay parang solve na solve ka na. Napakasarap ng amoy, parang pwede nang iulam. Kaya naman araw-araw, halos maraming tao dito, araw-araw punuan. Friday nga po pala, close sila dahil day off nila. Kaya tara guys, pumunta na po kayo dito at nang matikman ninyo ang barbecue na lasang Pilipinas. Napakamura na at masarap pa.
Kami ngayon dito na papasok sa Goldilocks Bakery. Alan pa lang ay parang nasa Pilipinas na. Kaya wala kang halos mamiss na mga tinapay. Ay, andito na lahat. Mura din po ang kanilang mga tinapay dito. Affordable po siya. Meron pong one hundred fils. Pandesal po nila na anim na piraso is three hundred fils. Pag nasa Pilipinas is forty-five pesos. Yan po ang kanilang mga tinapay dito. Puro Filipino bread siya. At ang favorite ko nga ditong bilhin ay din sila ang siopao, two hundred fils.
Ang onion hopia nila.
Ito na nga ang favorite kong hopia. seven pieces po is five hundred fils. seventy-four pesos po siya kapag nasa Pilipinas naman. Po yung mga paninda nila, parang nasa Pilipinas ka lang. At ibang uri ng tinapay. Kung ay magbabayad na ng aking uh, binili, piraso na hopia, may makain. Hello, one week expiration naman. Matagal ko din ito maubos. Aking kasama nga ay namimili pa siya. Lilito siya kung alin ba talaga ang gusto niya sa dami ng nagustuhan.
Talagang one hundred fils po, makakabili ka na dito ng uh, tinapay. fifteen pesos po kapag nasa Pinas. Pwede po kayong dumaan dito, pantawid gutom. Silang paninda ng mga cake. Mura lang din ang kanilang cake dito, compare mo din sa iba. Pwede ka din po mamili ng flavor. Meron nga din silang value meal. five hundred fils ang kanilang ulam at two hundred fils naman ang kanilang kanin. Pwede kang mamili ng kahit anong ulam na available nilang niluto. Nasa seven hundred fils with rice na po yan.
Kapag nasa Pilipinas naman ay one hundred four pesos halos. At habang kami nga ay nasa loob namimili ng aming uh, tinapay, ay umaambon na sa labas pero hindi pa ganun kalakas.
Katawa
Din naman kapag umambon dito, aambon ng saglit, ihinto at aambon na naman. Parang gustong gusto lang uh, basain ng mga tao. I-enjoy yung mga tao dito kapag may ambon o ulan kasi bihira lang talaga mangyayari dito. Parang masabi mo lang talaga na once a year mo lang makikita ang ulan. Sa bakery na to, labas-pasok din ang mga tao.
ito nga
Puro Filipino ang iyong makakasalubong dito. Wat kanan ay Filipino. Ito kasi sa bakery, pangmasa ang kanilang presyo. Labas-pasok din ang mga Filipino dito. Halos laging punuan din dito ang kanilang mga table. Nga sa carry lang ang presyo ng kanilang mga tinapay. At syempre, meron din silang niluluto na mga ulam. Likuran nga po namin banda ay marami pong table dyan na nakaupo. Kumakain na po ang ibang customers. Kami lang po dito sa counter kasi tinapay ang aming uh, binili. Yung iba naman ay nakain na. Talikod tuloy kami sa kamera kasi wala kaming mapatungan. Ito na nga ang aking nabili. seven pieces is five hundred fils. Nasa seventy-four pesos. Hindi ako nabili minsan ng itlog maalat. two hundred fils siya. Nasa thirty pesos ang bawat isa.
dahil
Sa nakabili na kami, naisipan na naming lumabas. Kami magwa one two one two na. At nang ako nga'y palabas, napansin ko nga ang kanilang tinapay. Naka, ang nakasulat is pandikuko, pero iba na yung laman kasi naubos na.
pinalitan
Pinalitan na nga ng mamon. Ito, palabas na kami. At umaambon. Ito naman sa Bahrain, tuwang-tuwa yung mga tao. Pag naambon, no di kaya may malakas na ulan kasi wala talaga dito.
hira
Wala lang talaga at kahit ako, once a year ko lang mag-witness ang uh, ulan.
ganda
Magbilad ng palay. Si puro tag-init whole year. Parang lumalakas nga ang ambon. Kaya kami napatakbo at napasilong kami dito. May pupuntahan pa sana kami, kaya lang naabutan kami ng ambon. Parang ulan na rin yung dating dito. Kaya kami natambay muna dito sa aming uh, nasilungan. Halos twenty minutes din kaming nakatayo dito habang nagaantay.
ay
Huminto ang ulan. Kaya lang parang palakas na palakas din.
ito
Kapag may ulan, wala kang makitang taong gumagamit ng payong. Meron man, for sure Filipino. Ko ba, mas gustuhin nilang mabasa kasi para sa kanila ay blessings daw. Nga naman, halos once a year mo lang makita ang ulan.
nga man
Kita ka mang nakapayong. Tuwing tag-init o tag-ulan ay sigurado Filipino ang gumagamit. Nga na malakas ng ulan dito, hindi naman ganun kalakas, parang ambon lang siya. Pero yung mga tao, walang takip yung ulo, mas gustuhin pa nilang sa kaysa gumamit ng uh, payong.
siya mga pero
Pero ako, gumagamit talaga ako ng payong. Bahala sila dyan kung tumawa sila.
Ang importante ay hindi ako mabasa. Sa ibang parte nga dito sa Bahrain, mas malakas pa ang kanilang uh, ulan doon. Dahil sa kanina pa kami dito, naisipan namin uh, maglakad na lang. Nga, tinatakpan na lang namin ng kamay ang aming ulo, pero syempre hindi naman enough. At dahil baka abutan kami doon ng hating gabi, kahit medyo mabasa kami, umalis na. At ayan na nga, tuwang-tuwa pa si Miss Riz sa ulan. Gusto pa niyang mas lumalakas ng konti para maligo na lang daw siya. At kami pauwi na. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po sa pagpanood ng aking mga videos.